Mga kapatid, ito nga ang ilan sa mga pinakamalaking balitang dapat niyong malaman dito sa NewsroomNow. Magpapatupad po ng wellness break ang DepEd sa mga public school simula sa October twenty-seven hanggang thirty. Alinsunod ito sa panawagan ni Pangulong Marcos na bigyan ng pagkakataon ng mga guro at students na makarecover sa malatrangkasong sakit at mga nagdaang kalamidad. Magbabalik po ang klase sa November three pagkatapos na po ng undas. Sa usapang flood control scandals naman, mapapanood na po ng publiko ang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I via livestream. Inanunsyo yan ni I C I Chairperson Justice Reyes sa Senado kamakailan lang. Matagal na itong hinihingi ng publiko at mga mambabatas para nga raw maging mas transparent o walang tinatago ang pag-iimbestiga, lalo na tungkol nga sa flood control scandal. Nauna nang sinabi na closed door ang mga pagdinig pero, ah, upang maiwasan ang tinatawag na trial by publicity. Pero aayusin nga lang daw ang technical na aspeto at magiging bukas na ito sa publiko simula sa susunod na linggo. Ayun. At nasunog naman kahapon ang isang opisina ng D P W H sa Quezon City. At sa gitna nga ng issue ng mga anomalya dito, ang tanong tuloy ng marami, kahit ng mga opisyal ng gobyerno, sinadya kaya ito? Inatasan na ng Ombudsman ang N B I at B F P na alamin nga kung aksidente ba ito sadya. Paglilinaw naman ni D P W H Secretary Vince Dizon, ang nasunog daw ay ang Bureau of Research and Standard o B R S Building at hindi ang Regional Office ng Region four B na unang binanggit ni Asec Villar sa pagdinig ng Senado. Wala naman daw epekto ang sunog sa mga investigasyon dahil hindi naman daw nakaimbak doon sa B R S Building ang mga dokumento tungkol sa flood control scandal. Ginagamit lang daw ito sa research ng ahensya. At may backup din daw ang mga record sa central database ng D P W H na digital. At yan ang ilan sa mga balitang dapat niyong malaman at abangan back to back sa Una sa Lahat, five thirty p m sa Frontline Pilipinas at six p m dito sa T V five. Ako po si Nikki De Guzman para sa NewsroomNow.